Gandang buhay mga kasabong. For today's vlog po, gagawa po tayo ng talian po ng manok, yung binabaon po natin sa lupa para po hindi na po tayo gumamit nung tulos na ginagamit natin talian ng manok. Pagka kasi po yung talian ng manok ay tulos, kagagasgas po nung lubid sa bakal, nagigiting po siya, unti-unti po siyang nalalagot. Yun po yung nagiging sanhi ng nakakawala yung manok natin. Kaya minsan hindi natin naiiwasan, maraming nasisirang manok, may namamatay. Ganito po ang naisip namin paraan para maiwasan po natin. Ito po ay ginamit ko since 2018 at tumatagal po siya ng 6 na taon, yung mga pinagpalitan lang po na 10 mm. Pero ngayon po, gagawin po natin ay 12 mm na tali bago. Ayun po, nakita po kasi ng ating tropa yung ating pong ini-reels. Nagpagawa po siya ng 200 piraso. Eh, isisingit kako natin. Gagawa muna kako tayo ng 50 piraso para makatulong naman tayo. Pagka break time, yung ano na, wala na masyadong ginagawa. Gagawa-gawa tayo. Ayan, ito po, nakapagputol na po tayo ng 50 piraso na tali para po dyan. Tsaka ito po yung gagawin nating pinaka-stopper sa ilalim ng lupa. Bali, ang magiging finished product natin, ganito po. Yan. Hindi po yung nakatali, siya po ay nakasuot sa ilalim. Doon po nakabuhol. Ayan. Ganyan po magiging finished product. Buhol. Ang stopper po pala sa ilalim ang unahin natin, mga kasabong, mga ka-backyard. Lalagyan lang po natin isang buhol sa dulo. Ayan, isang buhol lang po, hindi na po matatanggal yan. Tapos pasok natin sa loob para iwas bulok na rin yung stopper niya. Oh. Tatagal po yan. Puro ganyan po muna gawin natin. Done 50 pieces. Ready to pick up. Bro. Natapos na po natin yung 50. Ngayon po, mag-i-first naman tayo. Mga stopper po sa ilalim ang natapos natin. 50.
Ayan, ganito po yung gagawin natin. 1.5 lang po yung ano, gamitin nating kakalasin. Sabihin 1.5 yung haba. Kasi ito yung pare-parehas natin. Okay. Diyan. Pagka kayo po yung maggagawa ng ganito, ka-DIY, ka-backyard, mga kasabong ko, gaganyan nyo lang po yung strand. Oh. Ito po yung 1, 2, 3. Ito po yung unahin natin yung nasa gitna. Susunod po yung isa. Biling nyo pong ganyan. Ito naman pong nasa, yung nilaktawan nyo pong nag-iisa sa una, sa harapan, sa una. Yan. Yan po. Pagka po ang posisyon ng tali nyo ay nakaganyan, good po yan. Nakapa-triangle. Good po yan. Ngayon po, ang susunod po niyang step, kung alin po yung una nyo isinuot, yun po yung uunahin yung isuot uli. Ito po yung inuna natin kanina ito. Teka, ito nga ba? Okay. Then, susuot natin. Pasuin lang natin. Oh, paubos na yung ating lighter. Laktaw isang strand po, dadaganan natin isa. Ayan, kagaya nito. Yung isang strand po na yon, lalaktawan natin, dadaganan natin. Ganun, pinakalock niya. Okay. Kaya po, dagan-dagan po yan, nakalock yan. Hindi basta-basta mabubunot yan. Nakalaban, kumbaga. Ayan. Inch natin yung ano, para maisuot natin maganda yung isa. Kahit di na po natin pasuin yan, nakalubog naman po sa lupa yan, tsaka matibay na. Kahit dalawa lang. Dalawang suot lang, okay na yan. Tibay na. Finished product.
Sabi nga po eh, pagka paulit-ulit eh, matututunan din natin yan. Panoorin nyo lang po paulit-ulit. Ito po, ginawa lang po natin tong sukatan para po pare-parehas yung gagawin natin. Pwede rin sa haba o sa bilog yung gawin yung parisan. O, ulitin natin ha. Ito po yung magiging 1 natin. 1, 2, 3. Para lang kayong nag-ano niyan. Nag-tune up ng sasakyan. 1, 3, 4, 2 po yata yon. Medyo makakalimutin na tayo sa tagal na natin hindi humahawak ng makina. Ito pong 3. Ayan. Huli. Muli po, ulitin natin. Ayan. Naka-triangle, ibig sabihin po good. Kung alin yung unang ipinasok natin kaninang strand, yun uli ang uunahin natin. Ito yon. Okay. Dadagan na natin yung isang strand, laktaw isa. Dagan na natin ganon. Laktaw isang strand. Pinakalock po yon para po hindi matanggal. See. Laktaw isa. Yan, kahit dalawang ganyan lang po, pwede na po yan. Matibay na yan. Kaya na pong humatak ng owner niyan, tricycle. Hindi na po bibitaw yan. Done 50 pieces. Mga kanokis ka backyard. Ito yung ating 10 mm. Ayan. Ito ngayon 12 mm. Talian ng ating cord. Aanin mo yung bakal na pagkahaba. Bukod sa mahal, nagigitil din yung ano, nalalagot din yung tali, kakikiskis. Pagka ito ang gamit mo, hindi makakabunot yung manok mo, hindi makakawalang makakabunot ng tulos, hindi makakawalang nalagot yung tali, dahil hindi nalalagot. Nagkikiyakis kasing ganun dun sa may bakal, nalalagot siya. Ito hindi. Kahit tag-ulan, putik na putik, hindi siya mabubunot ng manok. Tingnan mo, 6 na taon na. Pinagpalitan lang yung kinabit ko, 10 mm hanggang ngayon, ayan pa rin siya. 10 mm. Kasino pa kaya yung 12 mm ngayon na ikakabit ko?
12 mm ang aking ikakabit ngayon. Nabago kasi yung posisyon mga kasabong, mga kabakyard. Ito, pinagpalitan lang din to. Napakatagal na nito. Ngayon gagamitin na natin yung lugar. Inayos natin yung mga tipe. Eh, wala na sa posisyon. Lalayo natin ng konti sa tipe at nang maayos na. Ayan mga kabakyard, kanokis. Hindi natin kailangan na masyadong malalim. Ayan. Medyo ibinaon ko ng konti. Ayan. Bagya lang nakalabas. 2 inches. Pwede na. Yung iba nga, eh, tansan lang ang gamit. Pero tumatagal. Tapos 10 mm lang. Ako 12 mm ngayon. Siguro ito tatagal ng mga 7 years pataas. Kasi yung mga 5 years ko, pinagpalitan lang 10 mm, tumagal. At syempre, kakabitan natin na ngayon ng bagong cord. Ayan, hindi nangangamba na makakawala yung mga manok nyo. Dahil nakalagot. Ayan, gaya niya, natagal na niya, no? Ginamit uli natin yung dulo. Tali natin mga inahin. Ayan, gaya niyan, tagal, oh. Andiyan pa hanggang ngayon. Kahit nasa malayo ka, hindi ka nangangambang may makakawalang manok, makabunot. Ang i-maintain mo na lang yung tali mo. Tinitingnan mo lagi para alam mo kung palitin na. Maintain mo lang. Okay mga kasabong, salamat.